Good morning. Ang ngayong araw mayroon tayong lalakarin pupunta ng Jagna, Bohol para matesting din yung bago kong lens ng aking GoPro Hero seven Black. Okay. Ito na tayo sa may Larapan. Ang ganda dito guys, oh. Uh, dagat. Ganda dito ng coastal road. Ay, sorry. Tubod Mar pa pala ito. Hindi pa yung Larapan? Sa unahan pa yung Larapan. Hmm. Handaan muna tayo sa Painitan sa Baybay. Putumaya Sikwate. Yan. Eh, day. Namay sikwate og puto. Pwede dito mukaon? Ha? Pwede na dito? Okay. Okay, tawid muna tayo. Dito tayo kakain, pwede dito. Sa may kubo nila. Yan o. Dito kasi pag minsan pag nagta-travel ako papuntang Tagbilaran o papuntang Jagna, dadaan ako dito. Kasi panuayin kunti saglit. Yung dagat to. Yung view ng dagat. Yun o. Yun ang Camiguin Island. Kita. Ayan, gumanda naman yung langit. Okay. Ito na yung puto at sikwate na in-order ko. So, tikman natin. Kain tayo. So, proceed na tayo papuntang Jagna, Bohol. So, nandito na tayo sa may Larapan, Jagna, Bohol. Pasensya na kanina yung kuha ko. Kasi yung lens niya, hindi ko namalayan na may moisture pala. Kasi bagong palit to eh, kagabi. Eh, nagbi-build up siya ng moisture.
Pag alis ko, parang malamig pa yung hangin eh. Hindi na. Kaya ngayon umiinit na kaya nag-clear na yung lens. Malapit na tayo sa Jagna, Sentro Jagna. Dito na tayo sa may Pandan, Barangay Pandan, Jagna, Bohol. Mamaya akitin natin yan sa may tower yan. Sa may Birhen sa Barangay Shrine. Para doon tayo magpapalipad ng drone para makita natin yung sentro ng Jagna. Ito na tayo sa sentro. Yan ang Baywalk nila. Jagna Baywalk. Ito yung mamaya puntahan natin yan, akitin nila yung Birhen sa Barangay Shrine. Dito na tayo sa sentro ng Jagna, Bohol. Ang munisipyo nila, oh, bago. Ang ganda. Saka yung plaza. Yung plaza nila, oh. Plaza di Jagna. Yan, Plaza di Jagna. Saka ito yung simbahan nila, Saint Michael Archangel. Umambo na guys. Patak-patak konti. Ito na tayo sa public market nila. Meron ditong seven eleven, may McDo. Yung Jagna, Bohol ay isa tong kuan eh, parang gateway papuntang Mindanao kasi meron merong daungan, mayroong pier dito. Mayroong biyahe papuntang Mindanao sa Cagayan de Oro. Andiyan yung pier nila. Cagayan de Oro, para Nasipit, Butuan, or Camiguin. So kaya progressive na bayan to kasi merong pier, merong daungan ng mga barko para makapagbiyahe papuntang Mindanao. Marami na oh, establishment na B Q, Superstore, mga motor sales, mga bibenta ng mga motor, appliances nandito. <laughs> Nandito rin yung sadya ko eh. Kasi magbabayad din kami ng utang namin. <laughs> Okay. So, pagkatapos tayong nagbayad sa may exam, dadaan muna tayo dito sa kainan na sikat na munggos o munggo dito sa may Jagna. Masarap yung munggos nila. Liliko tayo dito sa kaliwa. Yan.
Dito na tayo sa Milky Eatery. Yung sikat na kainan sa sikat nila na munggos. Dito sa Milky Eatery. You know. Sa kaya kilawin o sa kamunggos.
Kaon ka?
Ah, og sa kanon.
Pila imo kanon?
Sara. Og munggos. Ya ako ako nag coke ha. Kilawin munggos. Sa isang kanin. At saka soft drinks. Okay, kain tayo.
Magkuan ko nga ga order kag rice eh. Mm, order na ko. Magmukha ka ganyan. Ko ganun mo. Hindi ko ko pahimo kay ihatod ko Papang Hera. Pagdong na to kay mga tatao dahil nag nagbaylo ra day kuno ta. Ingon sila.
So, pagkatapos tayong kumain, daan muna tayo dito sa may Birhen sa Barangay Shrine. Dito sa may taas, ano, sa may tower. Pero, para makapag drone shot tayo. Eh, pakita natin yung sentro ng Jagna, Bohol. Tamang-tama kasi lumiwanag na yung langit. Kanina maulap. Dito tayo paliko, paakyat. Tabi muna tayo. Okay. Clear. Okay. Yan. Paakyat tayo. Ito sa may Birhen sa Barangay Shrine. Yung dati hindi pa to simentado eh. Nakakatakot umakyat dito. Lalo na kung maulan. Madulas, maputik. Ngayon, maganda na. Okay. Ito na tayo sa Birhen sa Barangay Shrine. Papark muna tayo dito.
Okay, dito na tayo. Nandito tayo sa tuktok, sa taas. Dito sa Birhen sa Barangay Shrine. Paliparan natin ng drone para makita yung aerial view. Okay. And that's it. Pauwi na tayo. Thank you so much sa mga nanonood sa video ko. Till next time na mga vlog ko. Thank you so much. Ingat po tayo sa pag-rides. God bless sa lahat. Thank you.